Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka.
Ito ang isa sa mga ipinagmamalaki ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address kahapon, July 28. Ang 20 pesos na bigas, kanyang pangako sa mga Pilipino noong siya'y nangangampanya pa lamang para sa 2022 national elections. Hindi naman sang-ayon si Ian sa salaysay na ito ng Pangulo.
Yung pangako sa pagbaba ng bigas, medyo hindi ako ganoon kakumpiyansa doon sa sinabi kasi may kataasan pa rin. Lalo na sa mga mahihirap na hindi ganoon kalaki yung sinasahod. So, hindi pa ganoon. Kung ako, hindi ko masyadong ramdam yung mga pangako, yung mga naging plataforma before.
Kung si Ian hindi natuwa, ang ilan nakaramdam ng ginhawa nang talakayin ni PBBM ang plano at programa para sa kalusugan.
Kapag may kailangan kayong dalhin sa emergency, huwag po kayong mag-atubiling itakbo sa ospital. Covered na rin po yan ng PhilHealth. Pinabibilis pa natin ang proseso ng pagbayad ng PhilHealth sa mga ospital at mga klinika para naman siguradong maayos at hindi naantala ang kanilang serbisyo sa mga pasyente.
Okay yun yung sinabi ni BBM para lahat ng nanapunta sa ospital, dialysis, malilibre kasi mahal ang bayad, may bayad yun eh. Ganun. Okay yun na sinabi niya yun.
Ay, sa PhilHealth, okay yun. Para naman yung mga ibang kagaya ko na mahirap, makakalibre ako sa ospital, diba?
Para naman kay Adrian, bilang ama na nagpapaaral ng anak, may isang isyu raw siya na hinihintay matalakay.
Medyo kulang. Siguro yung sa iba okay, pero sa amin kasi kulang tulad dun sa K-12. Ayun. So hinihintay ko rin. Siyempre as a parent, medyo ano yung pag-aaral ng bata eh, medyo mahaba. So sana ibalik yung dating sistema.
Hindi man ito nasagot ng Pangulo, may mga binitawan naman itong pangako.
Sa nakaraang 3 taon, halos 22,000 silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang ating mga mag-aaral. Hindi na natin dapat nabibitin ang oras nila sa klase dahil sa kakulangan ng classroom.
Katuwang ng pribadong sektor, sisikapin nating madadagdagan pa ng 40,000 silid-aralan bago matapos itong administrasyon.
Ilan pa sa mga nais daw sanang marinig ng mga residente ang tungkol sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, partikular na ang mga produkto ng petrolyo, kasagutan sa lumalalang adiksyon sa mga online sugal at iba pang benepisyo para sa mga Pilipino. Ganun pa man, umaasa sila sa natitira pang ilang taong panunungkulan ng Pangulo ay matupad niya ang kanyang mga ipinangako at mabigyang solusyon din ang mga problemang pagpapahirap sa sambayanan. Ron Maranan, RNG News.